Hello po! Kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. I-update ko lang po kayo sa mga dendrobium orchids na kinapit po natin dito sa mga driftwood sa harapan ng aming grotto. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito na po yung update ng aking mga driftwood. Ayan. Ah, kaya gusto ko na po kayong i-update kasi may, uh, may mga bago pong bulaklak na bumuka dito sa mga uh, kinapit ko na dendrobium orchids dito sa harapan ng aming grotto. At meron na rin po na mga uh, keikies na lumabas kagaya nito. At may mga pasulpot po na spike. Ito po yung gusto kong ipakita sa inyo at i-update. Ito si Liberty. Ayan, mahaba yung spike niya. At napakaganda ng kulay ng bulaklak niya, oh. Kulay white and green. Tapos, ito yung isa na hindi ko alam yung I D. Tatlo yung naging spike niya. Kaso, uh, na-late ako ng pagpapakita sa inyo kasi nung uh, nag-uulan nung mga nakaraang bagyo, madaling nalulusaw o natutuyo yung mga bulaklak nila. Kaya ito na lang po, tatlo na lang yung natira. Yan, ito ay kulay white at may purple sa mga petals niya. Yan, tatlo yung ano niya na spike ito. Ito yung isa, ito yung pangalawa, ito yung pangatlo. Yan, tapos uh, meron ding dalawang spike na mahaba. Ito nga yan, tsaka ito. Ayan. I-update ko po uli kayo kapag bumuka na to. Yung dalawang spike na yan. At napakarami po na mga sumulpot na keikies kagaya nito. Ngayon, itong isa na to, ito yung pinroblema ko nung unang nagbabagyo na tinamaan ng mga tubig na malalaki galing dito sa puno ng duhat. Ngayon, pinaputol ko na po yan at wala nang nakalilim dito sa aking mga dendrobium orchids. Ngayon, ano ang pinoproblema ko, laging napapatakan to ng malalaking patak ng ulan mula sa dahon ng duhat. Tingnan nyo, namatay yung mga cane niya. Ito, unang namatay ito, sumunod ito. Tapos ito, lumalambot na.
Ito na lang yung natitira, tsaka ito. Ito malambot na rin eh. Ito na lang yung natitira na uh, malusog-lusog. Tapos itong isang malaking, ito, isang malaki na cane na to na mahaba. Ah, nagulat ako. Alam ko na kung ano mangyayari kapag nilabasan ng napakaraming keikies. Tingnan nyo. Ayan o. Una, dito po yan nilabasan sa bawat node. Lahat na yan meron. Kaso yung iba, yan, hindi nagtuloy dahil nung nag-uulan. Tapos eto, nung makita ko to, hindi pa nalulusaw itong mga cane na to, nang makita ko yung mga lumalabas sa bawat node na uh, mga keikies na to. Yan, ito po ay kapag maraming lumabas na ng mga keikies o mga bulaklak sa isang cane, malapit na po silang mamatay. Uh, nagpo-force po sila na magbigay ng panibagong uh, keikies o uh, spike doon sa cane bago sila mamatay. Sabi ko nga po doon sa nakaraang video ko, uh, inuubos nila yung lakas nila sa pagbibigay nila ng uh, keikies at saka ng bulaklak bago sila mamatay. Ito po yung uh, mga keikies na to. Tingnan nyo. Malusog naman kasi talaga itong cane na to. Kaya napakarami pong lumabas na keikies. Wala nga pong family planning itong uh, dendrobium orchids na to. Ilan, ilan yung uh, nakaligtas na uh, keikies na to. Uh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong keikies yung lumabas dito sa isang uh, cane. Kaya ito pa nga, ito pa, kaya lang mga hindi to nagtuloy, tsaka ito. Tsaka dito may nakita pa ako, ito pa yung isa. Kung nagtuloy pala lahat, mga nasa labindalawang keikies. Kung hindi nag-uulan noon. Labindalawang keikies sa isang cane ang lumabas. Yan, kaya talaga pong uh, papatay na tong ibang mga cane na to dahil naubos na yung lakas nila dahil dito sa mga keikies na lumabas na yan. Eto, tingnan nyo, ang gaganda ng mga ugat nakakapit na dito sa uh, driftwood. Yan, tapos, meron akong mga nilagay dito na mga keikies na galing doon sa kabila, doon sa harapan ng bahay namin. Ayan, ang dami kong nilagay dito. Siningit-singit ko lang dyan. May mga nakasingit dyan, tingnan nyo, oh.
Tapos, ah, eto, isang malaking keikis na to, lumaki na. Buti malaki na siya bago nag-uulan itong huling ulan na to. Hindi na nalusaw. At may mga lumalabas pa na mga, ah, keikis at saka spike. Ayan o, kagaya nito. Sa iba pong nag-aalaga ng mga orchids, sabi nila, kapag may spike, hindi nagke-keikis. Ito pong sa akin, ito sabay. May keikis at may lumalabas na spike. Ah, kaya lang po ganun yung nangyayari sa iba. Yan o, dalawa pa nga yung, yung spike niya, no? Ito, tsaka yan. Kaya lang po yung iba, hindi nagsasabay yung pagbibigay ng, ah, keikis o spike sa isang puno ng isang orchids. Dahil hindi po sila malusog. Kailangan maging malusog yung isang puno ng orchids para maging sabay yung paglalabas ng, uh, keikis at saka ng spike. Yan, tingnan nyo po yung keikis na to. Ito, nagkeikis to no, nagbabagyo, namatay. Tapos, nung umaraw na uli ng mga isang linggo, nilabasan dito, nilabasan doon. Kaya, dito sa isang keikis na, mat-, na namatay, dalawa yung inilabas uli niya. Pero nagtataka ko, nagiging kulubot yung kanilang mga cane. Dahil dito, araw na araw dito. Ito naman parang yung pinaka-sheet niya, parang kulay brown. Kala ko nga patay. Pero matigas naman. Ayan, may bubuyog na naman dito, oh. Ayan, naririnig niyo ba? Ayan, oh. Tapos, ayan, ah, pangatlong pag-video ko na to na sinasabayan ako ng mga bubuyog at saka ng paru-paro. Ayan, eto. Eto yung mga namatay na cane noon na kinuha ko lang doon sa harapan ng aming bahay, sa likod ng bahay kubo. Ayan, pinagsisiksik ko lang dito. Uh, titingnan natin kung uh, mabubuhay ko dito sa full sun. Tingnan nyo ito, oh. Ayan, siniksik ko lang yan eh. Oh. Hindi ko na tinali, siniksik ko lang dito. Tingnan natin, i-update ko uli kayo dyan kapag nagkaroon na ng keikis, nagkaroon ng bulaklak. Yan, ito, nagkaroon na rin ng bagong keikis. Ito yung maganda rin na bulaklak at malaki. Dendrobium lang po siya. Ito yung isa sa mga special dendro na ah, parang katleya yung bulaklak niya. Ayan o, malaki na yung cane. Tapos ito yung kulay pink na pinakita ko sa inyo noon. Ayan, ah, dito natatakot ako. Naging kulubot yung lahat ng cane niya at hindi naging maganda yung mga dahon niya naninilaw. Eto, mukhang Malulusaw sila. Sana huwag. Pero matigas naman yung pinakababa na to, cane. Ayan, kailangan ko lang alagaan ng mabuti to. At ah, dito ko inaantay na magkaroon ng, ng keikis para magbulaklak. Ngayon, dito sa pinaka-cane, nagkaroon ng dalawang keikis. Kaso pag dito nagkaroon ng dalawang keikis, matagal yan bago magbulaklak. Hindi kagaya po ng kapag dito galing yung uh, keikis, uh, paglaki-laki nun, uh, tiyak ko na meron yan na kasunod sa pinaka-crown niyan na spike. Kagaya nito, eto, keikis lang po to dito. Ayan, tingnan nyo, ayan. Ah, naaninaw nyo ba yan? Merong sumusulpot na keikis. Yan yung sinasabi ko na kapag sa pinakapuno galing yung pinaka-keikis, madali po siyang mamulaklak. Unlike po na yung mga keikis galing dito sa cane, uh, nag, parang nag-start pa lang sila bilang seedlings. Hindi kagaya nung dito galing sa baba. At eto, nakadalawang keikis na to. Um, mukhang nasa violet yung kulay ng bulaklak nito. O may pagka-violet din kasi yung dahon niya. Makikita nyo rin kasi yung, yung dahon nila, ibang kulay. At yung pinakabulaklak niya, tsak na meron niyang na ibang kulay. Mukhang may violet dahil tingnan nyo yung kulay ng dahon. Dalawa yung naging keikis na mula nung kinapit ko sila dito. Ito, yung isang puno na to, napakalaki ng keikis na ito. Ang taba. Hindi ko alam kung merong, ayun, wala pa. Wala pang spike. At ito rin. Tingnan nyo, keikis lang to. At tingnan nyo yung ugat to. Ang ganda. Yan, ito yung maganda sa mga dendrobium orchids na naka full sun. Yung iba, nahihirapan daw mag-alaga ng mga special dendro. Mahirap naman talaga, we. Mas madali pong alagaan yung mga native orchids na kahit full sun, kahit sabi ko nga sa mga nakaraang video ko, kahit uh, walang fertilizer yon, basta full sun, nadidiligan, at yung hangin ang importante, kailangan uh, mahangin din doon sa paglalagyan nyo. Tapos eto, well, eto, may bagong keikis to, malaki-laki na. Yan.
Ito yung isa pa sa siningit ko lang dito. Yan, mukha yung ugat kumakapit na doon sa loob. Namatay na yung cane dito. Pero ayan, may mga bagong ugat na lumalabas. At ito rin, siniksik ko lang dito. Ayan o. Ito yung isa sa mga keikies na hinarvest ko noon na natanggal. And kaya pala hindi siya lumaki, hindi ko napansin. Nakalungay-ngay lang doon sa isang driftwood na pinaglagyan ko. Ngayon, naisip ko na isiksik dito sa driftwood na to. Ayan o, tingnan nyo. Ah, may mga bagong ugat na na lumalabas. Ito rin, ah, isang maliit din to, yung cane lang to na ah, nilabasan ng isang keikies. Ito yung kinuha ko doon sa naka-hanger na mga cane na nilalabasan ng mga uh, keikies. Ayan o, mga nakakapit na yung ugat nila dito sa driftwood. At ito pa yung isang gusto kong ipakita sa inyo. Ayan, ito yung si Tree Lips. Ah, unang pamumulaklak pa lang po nito mula nung binili ko. Dahil ito, nung binili ko to, buds pa lang to. Tapos ngayon, ito. Ah, nagbigay na siya ng bulaklak. Kaya lang, nung nag-uulan, ito, yung mga dulong mga buds, nagkalaglag na bulok. Tapos ayan o, madaling mga mabulok yung mga bulaklak kapag nag-uulan. Yan, maganda yung tree lips eh. Hmm, tingnan nyo oh. Ang ganda ng kulay. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo na dendrobium orchids na malalaki yung cane. Yan, kapag native orchids yung tanim nyo kahit walang fertilizer. Kasi ito talagang walang fertilizer to. Tuwing umaga lang na ganitong oras yan, uh, na aarawan po sila diyan. Tingnan nyo naman kung gaano kalulusog yung, yung kanilang cane. Kaya sa mga newbie o yung mga bago pa lang na nag-aalaga ng mga dendrobium orchids, ito yung mai-recommend ko sa inyo na alagaan. Ito po yung bulaklak niya. Oh. Yan, kulay white. Tingnan nyo, haba ng spike. Yan, at ang mga cane nila, tingnan nyo, ang lulusog, hindi kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina na kulubot. Ayan, malulusog. Tapos kahit yung pinaka uh, keikies nila na bago, tingnan nyo ang lusog. Ang lalaki ng dahon, ang lalaki ng ano na to eh, ng mga cane. Yan, hindi ko palang nalilinis itong uh, mga sanga o yung mga suwi ng bayabas. Kinapit ko kasi ito sa puno ng bayabas dito sa harapan ng grotto. Ayan o, ang lalaki.
Ayan. Wala kang makikita dito, isa lang. Yung pinakamatandang cane lang ang makikita mo dito na may kulubot. Lahat sila. Ah, hindi siya kulubot. Ito yung pinakamatandang cane niyan na kulubot. Pero the rest, wala. Walang kulubot talaga. Ang lalaki. Ito, check to, magkakaroon to ng uh, spike o bulaklak. At meron akong kinapit din dito na sanggumay na galing doon sa farm ni Mang Danny's Organic Farm. Ayan, ito, nung, nung kinuha ko yan, wala tong dalawang to. Ito lang mga cane na yan. Pero ang alam ko sa mga cane na to, magbibigay na lang to ng keikies, hindi na mamumulaklak. Ayan, ito pa yung isa na kinapit ko dito sa puno ng bayabas. Meron din naman ako dito na mga Bandala Meliata, dalawang piraso. Iyan, isa sa mga binili ko sa mga ita sa palengke. Ito pa yung isa ko i-share sa inyo. Um, ito, uh, ito mga nasa paso na yan, ito yung mga chinap-chop ko dati na nakalagay doon sa ilalim ng mga Cattleya orchids ko. Ang gaganda ng dahon niya nung nilagay ko dito. Uh, sa full sun, kasi doon morning sunlight lang, uh, filtered pa ng mga dahon ng mangga. Ayan o, tingnan nyo. Nagkalaglag na yung mga dahon nila mula nung nilagay ko dito. Ayan. Una nga natakot ako ba kung bakit naging ganito yung dahon ng mga dendrobium orchids ko. Naalala ko nga po pala, ito nakalagay lang sa ilalim ng puno ng mangga. Hindi sila na po full sun. Kaya nabigla yung uh, pinakapuno nila. Yan, mga uh, naglagas talaga at naging nalusaw yung mga dahon. Yan, pero sa nakikita ko naman, uh, mukhang buhay naman sila. Nanibago lang po sila sa klima dahil doon nga, uh, sandali lang sila naaarawan at nafi-filter pa nung ang mga dahon ng mangga. Yan, ngayon ito may keikies pa pala rito. Oh. Yan, pero ayan na nakikita ko. May mga bagong keikies. Ayan, kaya dapat pat kapag mag-aalaga kayo ng mga dendrobium orchids na sanay sa morning sunlight lang, huwag nyo po basta-basta na ilalagay agad sa full sun. Bali, unti-untiin nyo na lang po ang paglalagay sa full sun hanggang sa masanay po sila. Tingnan nyo itong aking mga kinapit dito.
sa driftwood. Agad inilagay ko dito sa full sun yung mga puno na to, yung mga puno ng orchids na yan. Ayan, nasanay sila. Ito kasi, mula nung chinap-chop ko, doon na sila nakalagay. Kaya, hindi po talaga sila ganong naaarawan. Siguro mga fifteen minutes o thirty minutes lang sila na naaarawan sa umaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo ang na-share ko sa inyo ngayon at sana po kahit papano meron po kayong natutuhan sa mga na-share ko sa inyo sa pag-aalaga ng orchids, kung saan sila ilalagay. Mas magandang ilagay, lalong-lalo na itong mga dendrobium orchids. Yan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.